Sa nakaraang kwento matapos ng butler mula sa kabilang linya maliitin ang ating bida, kung saan inalok pa niya ito ng isang card kapalit ng buhay ng kanyang young master na para bang hindi nito siniseryoso ang nangyayari dahil kampante siya sa taglay na impluwensya ng kanyang oldest master. Gayunpaman nang marinig ni Mucifer ang alok na card sa kanya, sa una ay ipinagtaka niya pa ito, subalit hindi rin nagtagal ay agad rin ng ating bida na unawaan ang sinasabi ng lalaki, kaya't napatawa na lamang siya sabay sabing wala siyang pakialam sa card. Dagdag pa niya na dahil sa mukhang gusto nitong makipaglaro sa kanya kaya naman pagbibigyan niya ito, ipinahayag ng ating bida sa taong nasa kabilang linya na maglalaro siya kasama ang young master nito. Makalipas lang ang ilang sandali matapos ni Mucifer magbitaw ng salita ay agad naman sa kanya iniabot ni Tank ang isang espada, dahilan upang si Peter Po ay makaramdam ng matinding pangamba. Maya-maya lang ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang ating bida at agad na niyang ihinagis ang espada patungo kay Peter Po nang wala man lang pag-alinlangan. Kasunod nun ng tuluyang matagumpay na dumaan ang espada sa kamay ni Peter Po, walang kahirap-hirap ang espadang dumaan sa kanyang kamay. Ngunit gayunpaman sa umpisa ay tila hindi pa ng Young Master na uunawaan ang buong nangyayari sa kanyang kamay, subalit hindi rin nagtagal ay naramdaman na rin ni Peter ang labis na sakit, kaya naman agad siyang napabalikwas at malakas na napasigaw sa sobrang sakit. At dahil rin doon ay bigla na lang bumagsak si Peter sa sahig habang namimilipit, bukod din dyan dahil sa sakit ng kanyang naramdaman ay agad na puno ng katahimikan ang buong lugar, kaya malinaw na lumabas mula roon ang mga pagaspas ng mga ibon sa paligid. Samantala matapos lang ng ating bida tagpasin ang kamay ni Peter ay inutusan naman niya si Tank, kung saan habang patuloy lang ang Young Master na namimilipit sa pinsalang kanyang natamo ay sinabihan niya naman ang kanyang tauhan na kuhanin nito ang kamay ng pinagmamalaking Young Master ng Pu family at ipadala niya ito kay Easton Pu. At sa utos ng ating bida ay agad naman ritong tumugon si Tank ng pagsunod. Kasunod nito matapos ni Tank kumuha ng panyo ay agad na rin niyang walang pagdadalawang isip na dinampot ang naputol na kamay ni Pu, upang ipadala sa mayabang na oldest master at nang sa ganon ay makita nitong hindi sila nakikipagbiruan. Samantala matapos ang kaganapan sa tabing dagat ay mabilis na ring bumalik ang eksena sa villa ng Pu family, kung saan mula rito habang naglalakad si Tanda kasama ang kanyang mga panauhin ay may isa sa mga tagahanga ng oldest master ang nagsalita. Sa una ay tinawag ng lalaki si Mister Pu bilang Patriarch Pu sabay sabing kung hindi lang kaarawan nito ngayon ay siguradong papatayin niya ang bastos na hangal na kidnapper na iyon. Dagdag pa ng isa na sa kanyang palagay, tiyak niya ngayon ay labis-labis siguro ang saya ng mga kidnapper na iyon nang matanggap nila ang card, at nang marinig ni Tandang Pu ang sinabi ng kanyang panauhin ay masaya naman siya ritong tumugon na pare-pareho lang ang mga ugali ng ilang mga kabataan. Bukod dyan ay ipinahayag pa niyang siya ay mabait na tao, ipinaliwanag niyang hindi siya gumagamit ng puwersa sa walang kakwenta-kwentang bagay.
Samantala nang marinig ni Kalbo ang sinabi ni Oldest Master ay tuwang-tuwa naman nitong pinuri si Patriarch Pu, sapagkat isa itong totoong bayaning tagapaglutas ng problema na hindi man lang gumagamit ng puwersa. Dagdag pa niyang nakatitiyak siyang wala ni isa sa Asian East ang makakapantay sa kakayahan nito, dahilan upang labis ritong maantig ang puso ng isang lalaki na nakikinig sa sinabi ni Kalbo. Sa sinabi ni Kalbo maging si Tanda ay labis rin ito iyong ikinatuwa, kaya't habang siya ay umiinom ng wine ay baka na baka sa kanyang muka ang magandang pahayag ng kanyang panauhin. Subalit ang kasiyahan ni Tanda ay mabilis na naputol ng bigla na lamang agad na lumitaw ang isang lalaki mula sa dikalayuan habang nagmamadali at nagsisisigaw sa kanyang master na may dala siyang masamang balita, at dahil dito ay agad na napatingin dito si Easton Po na may halong pagtataka. Ilang sandali pa matapos makalapit ang butler ay agad niyang ipinagbigay alam sa kanyang master na ipinadala ng kidnapper ang kahon niyang dala, kaya naman iminungkahi niya sa kanyang master na sa kanyang palagay ay kailangan nila itong buksan subalit dapat ay sa pribadong lugar. Gayunpaman sa laman ng kahon ay hindi naman ito ikinabahala ng patriarka, ipinahayag niyang ayos lang kahit buksan nila ito sa publiko sa kadahilanang hindi na nila kailangan pang itago ang lahat. Maya-maya lang ay muling nakisingit si Saitama sa usapan ng dalawa, ipinaliwanag niyang duda siyang hindi makakaramdam ang kidnapper na iyon ng takot, kaya naman gusto na na yung pumarito at agad na magpaliwanag kay Patriarch Pu. At maging ang isa ay nakisali na rin sa usapan matapos siyang pabahagyang makalapit, sinabi niya na may panghahamak sa mga kidnapper na huli na ang lahat upang ang mga ito ay manghingi ng tawad. Sa sinabi ng lalaki ay sinuportahan ito ni Kalbo, dagdag niya na malabo pa na iyong mangyari sapagkat kailangan na nila iyong pabagsakin. Samantala sa pag-aakala ni Tanda na nasa ibaba ang mga kidnapper, inutusan niya ang kanyang tauhan na papuntahin ito iyon rito sa kadahilanang gusto niya itong makausap. Subalit nangangamba namang mabilis na tumugon ang butler sa utos ng kanyang master na wala ang mga taong iyon dito, ipinaliwanag niyang tanging itong kahon lang ang ipinadala sa kanila. At dahil sa wala namang magagawa si Tanda upang kausapin ang dalawa ay mas minabuti na lamang niyang pagtuunan ng pansin ang ipinadalang kahon, dahil rito hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at agad na rin niyang inutusan ang tauhan na buksan ang kahon. Kaya naman makikita ng dahan-dahan ng binubuksan ng butler ang kahon, ngunit kahit hindi pa ng butler ganap na nabubuksan ang kahon ay kakaibang pangamba na agad ang bumalot sa kanyang katawan. Maya-maya lang nang tuluyang mabuksan ng butler ang kahon, sa hindi inaasahan nilang pangyayari ay tumambad sa harapan ng lahat ang isang putol na braso mula sa kanilang young master. Kaya naman ang buong-buong ganap na makita ng mga panauhin ito ay labis-labis ang kanilang gulat, habang sa kabilang banda naman dahil hindi pa lubos na nauunawaan ng patriarka ang kanyang nakikita sa umpisa ay parang wala lang rito ang kanyang nakita.
Subalit hindi rin nagtagal matapos lubos na maunawaan ni Patriarch Po ang laman, labis nitong ikinagulantang ang kanyang nasaksihan kaya naman nagdulot ito sa kanya ng panginginig ng laman at buto dahil sa labis niyang pagkabigla at panggagalaiti. Bukod doon may sasabihin pa sana ito patungkol sa kanyang hinala, ngunit agad siyang napahinto sapagkat naramdaman niyang bigla na lamang tumunog ang kanyang telepono senyales ng may misteryosong nilalang ang tumatawag mula dito. Kaya naman agad na rin niya itong kinuha upang sagutin, gayunpaman matapos lang ni Tanda sagutin ang telepono ay agad siyang sinigawan ng misteryosong tao mula sa kabilang linya. Galit na galit niyang sinabihan si Easton Po na intayin siya nito sa opisina nito mamayang hapon, dagdag pa ng misteryosong tao na pupunta siya rito at paparusahan niya ang anak nito mula mismo sa harapan pa nito. Dahil doon ay malakas na binasag ni Tanda ang kanyang telepono sapagkat labis na nagpintig ang kanyang tainga. Bukod dyan ay hindi pa siya rito na kontento at mas lalo niya pang mas hinigpitan ang kanyang pagpiga sa cellphone hanggang sa ito ay tuluyang sumabog at mahati-hati sa di mabilang na piraso sabay sabing iintayin niya ito. Matapos noon ay itinapon na ni Tandang Po ang basag na kanyang telephone habang nilingon naman niya sa kanyang tabi si Kalbo. Galit na galit nitong tinanong si Kalbo kung sino ang lapastangang hibang na hangal ang nanakit sa kanyang anak mula pa mismo sa kanyang harapan. Sa katanungan ni Easton Po ay agad naman ditong tumugon si Saitama, kung saan ipinaliwanag niyang ang lapastangang nilalang na iyon ay masyado nang nakalayo kung kanila itong hahabulin kaya tiyak niyang hindi na nila iyon maaabutan pa, subalit kung makikita niya lang iyon ay sisiguruhin niyang sisipain niya ang lato-lato nito at papatayin niya iyon upang humupa ang galit ng kanilang oldest master. Kaya naman dahil sa walang natanggap na magandang kasagutan si Tanda ay nagawa na lang niyang pagbantaan ng ating bida na huwag nila itong tutuluyan, dahil gusto niyang malaman kung sino ba ang nasa kabila ng lahat ng ito. Samantala sa kabilang banda sa hotel kung nasaan napunta ang ating bida, mula rin dito sa hotel dahil sa ang daming kinalaban ni Tank ay labis itong nakaramdam ng gutom kaya't walang pagdadalawang isip niyang agad na sinugbaban ang isang inihaw. Bukod doon ay parang nakulangan pa yata si Tank sa kanyang nakain kaya naman makikitang isang bungkus agad ng plato ang nagpatong-patong sa kanyang lamesa, at habang patuloy lang ang pagkain ng matakaw na tauhan ng ating bida ay lubos namang nagpapasalamat si Donald Long sa Diyos dahil sa nakabalik si Whitney ng maayos at ligtas, sapagkat labis dito ang kanyang pag-aalala kaya nagpasalamat din siya sa dalawa. Dagdag pa niya na kung hindi lang dahil sa kanila ay napaka-imposible para sa kanyang ibalik ito ng buhay. Sa sinabi ni Donald Long ay agad itong pinakalma ni Mucifer, matapos nun ay ipinaliwanag niyang wala nang makagagawang guluhin ito ngayong nandirito na siya sa kanila. Maya-maya lang ay ininom na rin ni Mucifer ang kanyang tsaa, bilang kanilang toast sa matagumpay nilang gawain.
Subalit matapos lang nito ay biglang napalingon ang ating bida sa agaw pansing dalawang babae na maingay sa kabilang banda, sapagkat nang makita nila si Tank ay labi sila ritong nagulat gayong di nila akalaing may ganito palang tao na talagang patay gutom, dahil kinain lang nito ang limang pirasong barbecue sa loob ng ilang sandali. At dahil din dito maging si Donald Long ay hindi maiwasang purihin ang lakas kumain ni Tank, di niya inaasahang ang kaibigan pala ng ating bida ay masyadong magana. Kaya naman napatingin si Mucifer sa kanyang kaibigan, dahilan upang ipagtaka ito ni Tank. Bukod dyan sa isip ng ating bida ay naalala niya ang nakaraan nung ito ay nagbabantay sa hangganan, ihinambing niya si Tank sa nakaraan sa pagkain ng kakanin na parang isang kabayo. Ipinaliwanag niyang sa mga oras na iyon nang akayin nito ang isang libong sundalo palabas, bawat isa ay tanging dala lamang na pagkain ay tatagal sa loob ng tatlong araw. Noong panahong iyon, sinalakay sila ng mga kaaway dahilan upang mapilitan ang mga itong umatras patungo sa isang kuta ng sibil. Kaya naman upang sila ay makatipid ng mas maraming pagkain para sa kanyang mga sundalo, hindi kumain si Tank sa loob ng anim na araw na iyon. Matapos gumaling ang mga kasamahan ay kinailangan naman nitong pangunahan ang kanyang mga sundalo upang labanan ang mga kaaway. At sa pagdating niya doon na may dalang mga reinforcement, nakita niyang wala pang mahigit sa dalawampung katao ang natitira sa hukbo nito kabilang na si Tank. Ipinaliwanag niyang sapagkat ang iba ay patay na, bukod doon na si Tank na laging matipuno, ay sobrang payat nung nakita niya ito sa puntong iyon. Dagdag pa niya na nanginginig ang mga binti nito kapag naglalakad, ngunit nalampasan niya ang lahat ng iyon at nakaligtas. Sa pagharap ni Tank sa ating bida makikita ritong labis-labis talaga ang dinanas nitong paghihirap na naging sanhi pa upang magmuka itong butot balat. Sa umpisa ay humingi ng tawad si Tank sa kanyang boss sapagkat ang dinala niyang lalaki ay isang libo subalit ilan lang sa kanila ang nakaligtas. Samantala muli ng ating bida ipinagpatuloy ang kanyang pagkukwento, ipinaliwanag niyang ang six point five foot na lalaking ito ay hindi nagpatinag sa kanyang mga kaaway, nakipaglaban siya sa isang walang lamang sikmura sa loob ng anim na araw. Ngunit sa sandaling iyon, ang patak ng luha nito ay umagos mula sa mga mata nito para sa mga sundalong namatay sa larangan ng digmaan. Ilang sandali pa matapos ang lahat ay nang pag-alala ng ating bida sa nakaraan ay bumalik na rin ito sa realidad. Humingi ng tawad si Tank sa kanyang boss dahil madami ang kanyang kinain dahilan upang pagpawisan ang ating bida ng pabahagya. Maya-maya lang dahil sa katakawan ni Tank ay agad na itong sinapak ng ating bida, gayon pa man imbis na ito'y kanyan pag-alitan dahil sa katakawan ng kanyang kaibigan, sa halip ay naiinis pa siya rito sapagkat maaari naman itong kumain ng dalawang beses ng ganito karami kapag sila ay nasa hangganan.
Bukod dyan ay di pa siya nakontento at hinawakan pa niya ang damit ni Tank habang inaalog-alog dahilan upang mahilo ang kanyang tauhan. Nag-aalalang tinanong ng ating bida si Tank kung bakit kakaunti na itong kumain ngayon, dagdag pa niya na dahil ba na mas kaunti ang pagsasanay nito ngayon kaya ganon ito kumain. Samantala dahil sa biglang kakaibang pagkilos ng ating bida ay wala nang nagawa pa si Tank kung hindi tumugon na magsasanay siya, at dahil sa narinig ni Mucifer ay tila tinubuan ito ng mga pangil sabay sabing gawin iyon dahil kung hindi ito kakain ng sapat, sisipain niya ang puwet nito. Kaya naman wala nang nagawa pa si Tank kundi magbigay saludo sa kanyang boss, kung saan tinawag pa niya ang kanyang boss bilang hari ng digmaan. Subalit sa kabilang banda nang marinig ni Donald Long ang sinabi ng inaakala niyang kaibigan ni Mucifer ay lubos itong nagulantang at labis na hindi makapaniwala. Gayunpaman dahil doon ay agad ng ating bida pasimpleng kinurot ang tagiliran ng kanyang tauhan, kaya't nang maunawaan ni Tank ang kanyang pagkakamali ay dali-dali siyang humarap kay Tanda habang labis-labis na pinagpapawisan, at para di sila mabuking ay hindi na si Tank nagpaligoy-ligoy pa at direktahan niyang nilinaw na ang ibig niyang sabihin ay hari ng digmaang pagkain dahil ito talaga ang kanyang hari ng pagkain. Kaya naman dahil sa paglilinaw ni Tank kay Tandang Donald ay agad si Donald Long ritong naniwala. Bagamat pinagpapawisan pa siya subalit mabilis niya ring sinabing inakala niyang ang sinasabi nito ay hari ng digmaan. Matapos ang kaganapan sa hotel ay mabilis na ring lumipas ang oras at sumapit na rin ang kinabukasan, at mula sa isang parte na malayo sa katauhan ay may isang grupo ng mga kalalakihan ang nagtungo sa isang daang parte na para bang may gagawin sila ditong isang negosyo. Isa sa mga grupo ng mga kalalakihan ang itinuro sa kanyang mga kasamahan ng isang parte, kasabay ng kanyang pag-uutos sa kanyang mga kasamahan na maghanda dahil walang dapat silang maaaring paraanin dito. Samantala matapos lang utusan ng lalaking may peklat ang mukha ang kanyang kasamahan ay tinanong naman niya si Kalbo na kanyang boss, kung kailangan pa ba nilang maging masyadong seryoso patungkol rito, kung saan ang lahat ng mga taong nagtipon rito upang labanan lang ang kidnapper. Dagdag pa niya, may panghahamak niyang ipinahayag na kahit sino pa man ang kidnapper pa na iyon, sigurado siyang matatakot iyon sa oras na makita nun sila. Sa sinabi ng tauhan ay tumugon naman rito si Kalbo na alam niya ang patungkol dito, subalit ipinaliwanag niya na hindi nila ginagawa ito para sa kidnapper kundi para sa Pu family. Sapagkat kung matagumpay nilang matapos ang kanilang gawain, nakatitiyak siyang magagawa nilang maging pangalawang maimpluwensyang pamilya dahil ang kanilang buong pamilya ay bibiyayaan. Maya-maya lang ay tiningnan ng lalaki ang kanyang orasan dahil limang minuto na lang ang natitira bago tuluyang lumitaw ang kanilang pinakaiintay na kidnapper, ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin ito kaya sa palagay niya ay baka natakot na iyon. At nang marinig ni Kalbo ang sinabi ng kanyang kasamahan ay nadismaya ito dahil ang lapastangang kidnapper na iyon ay napakaraming kabastusan, ipinaliwanag niya ang kanyang saloobin na sa kanyang palagay ay magpapakita iyon.
Sapagkat mayroon itong lakas ng loob para dukutin si Ginoong Pu, tiyak niyang darating iyon kaya kailangan nilang maghintay pa ng ilang sandali. Sa sinabi ni Kalbo ay mabilis ditong walang pag-aalinlangang sumang-ayon ang kanyang kasamahan, kaya't matapos makuha ni Kalbong malasay tama ang walang pagtutol ng kanyang mga kasamahan ay inutusan niya naman ang lahat na maghanda, dahil sa oras na magpakita na ang lapastangang nilalang na iyon ay agad-agad na rin silang lalabas at huhulihin iyon. Subalit bago pa tuluyang umalis ang kanyang mga tauhan ay mariin niya itong binilinan na tandaan nilang huwag ng mga ito sasaktan si Ginoong Pu. Matapos ang tagpo sa makinis na ulo ni Saitama ay mabilis na ring bumalik ang eksena sa ating bida na sa kasalukuyan ay humaharap sa matinding problema na hindi nila maaaring basta-basta na lamang solusyonan, kaya naman dahil sa haba ng traffic ay unti-unti nang nauubos ang pasyensya ni Tank sa mga nasa sa unahan at ilang sandali na lamang ay talagang nais na nitang ibalibag ang nakaharang sa kanto. Bukod doon, habang labis na nanggigigil ang tauhan ng ating bida sa mga nakaharang ay tinanong niya naman ang kanyang boss kung anong karapatan ng mga pakanang iyon na isarado ang trapiko. Samantala namang dahil sa wala talagang lusot ang sasakyan ni Tank sa EDSA, napagtanto ng ating bida na si Easton po ang may kagagawan nito na gustong subukang makipaglaro sa kanya ng magaspang, kaya naman kung gayon ay ayos iyon dahil makikipaglaro sila doon. Kasunod nun ay inutusan ni Mucifer si Tank na kuhanin nito ang helicopter. Bukod dyan ay ipinahayag niya rin kay Tank na sabihin nito sa lahat na ang King of War ay papunta na upang inspeksyonin ang lugar na nagngangalang Oxin East. Matapos ni Tank matanggap ang utos ng kanyang boss ay masaya namang siya ritong tumugon na nakuha niya ang ipinapabatid ng ating bida, kaya naman ngayon-ngayon rin ay agad niya itong gagawin. Ilang sandali lang ay muling lumipat ang eksena sa opisina ni Easton Pu. Sa pagdating ng dalawa nitong tauhan ay agad niya rin itong tinanong patungkol sa pamilyang nagngangalang Fakao kung may balita na ba sila. Sa tanong ng elder ay mabilis ditong sumagot ang kanyang tauhan na kakatawag lang ng mga iyon ngayon-ngayon lang rin. Ayon sa kanilang ulat, ipinaliwanag niyang sabi nila na hindi ng mga ito namataan ang kidnapper. Subalit matapos lang magbigay ng ulat ang matanda ay bigla naman nakisali ang isa pang lalaki kahit na hindi naman kailangan ang opinyon nito. Habang humahagalpak ng tawa ipinangalandakan niyang baka masyado na iyong natakot upang magpakita, samantala kahapon lang ay sobrang bastos ng kidnapper na iyon. Dagdag pa niya na akala niya pa naman magiging matigas iyong tao, subalit isa lang pala iyong daga. Matapos ang tagpo sa opisina ng Oldest Master ay bigla na lang muling lumipat ang tagpo sa pathway kung nasaan si Tinsley Wen nakasama si Miss Zia. Napabuntong salita si Miss Zia ng pagkainis senyales ng pagkahinga ng maluwag sapagkat sa wakas ngayon ay nagkaroon na rin sila ng pagkakataon upang maglibang. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay napag-alaman niyang isinara ng biglaan ang pangunahing daan, kaya naman malaking katanungan para sa kanya kung ano ba ang nangyayari.
Samantala dahil wala na rin naman ang dalawang magagawa pa para sa kasalukuyan nilang problema, ipinahayag ni Tinsley na tanging sa pamamagitan na lamang ng paglalakad ang kanilang magagawa upang makarating doon, basta di ko alam kung saan iyon malalaman na lang nating mga boss sa susunod. Sa susunod nating recap, matapos ang dalawa maglakad sa hindi inaasahang tagpo ay makakasalubong ni Tinsley Wen ang ating bida na iniintay dumating ang kanyang chopper, at dahil sa kilala na ni Tinsley Wen ang ating bida ay agad-agad nito yung susunggaban. Kaya naman hindi rin nagtagal nang makita ni Quincy Sun bilang P E teacher ng kapatid ng ating bida ang ginagawa nito ay agad itong nagselos, kaya't may bago na naman ang ating bidang tuturuan ng leksyo. Kaya naman kung gusto mo pang malaman ang kasunod ay i-like lang ang ating video, at kung may oras ka pa upang mag-comment, share, at maghintay sa Lunes Balita kan kilaan susunod. Salamat sa inyong panunood at suporta, kita kids na lang uli sa susunod dahil marami pa tayong gagawin ngayong Sunday.